Hello, hello mga person! So for today's video nga, ito nga ang aking routine everyday sa ngayon. Habang hindi pa ako nanganganak ay ito ang pinagkakaabalahan ko. Pagkagising ko nga sa umaga, tuwing pagkatapos kong maasikaso ang almusal ni Ate Angel at Ate Chelsea nyo bago pumasok sa school at ng mga baon nila, ay ito na ang ginagawa ko. Halos three days na nga akong nagpapakabisi dito. Ganito nga lang ang ginagawa ko, sinasalansan ko ng ganyan itong mga gamit ni baby na hindi pa nagagamit dahil hindi pa naman siya nakakalabas. Nagmimistulang ang may tindahan ako dito sa loob ng bahay namin. Bigla ko ngang naisipan to, kailangan ko rin kasing umisip ng ibang pagkakitaan ngayon, lalo na't wala naman akong masyadong ginagawa. At syempre, kailangan pa natin makalikom ng pera para naman din may pambili pa tayo ng ibang gamit pa ni baby. Sa tingin ko nga ay hanggang paglabas niya ay ganito na ang gagawin namin mag-ina. Magla-live selling na lang kami sa TikTok para naman may income din kami everyday kahit papaano. Kakatuwa nga naman kahit pa isa-isa, pa dalawa-dalawa sa isang araw ay may benta tayo. Hindi man nga ganun kalakihan ang kita dito pero at least sa maghapon ko ay may kinikita naman ako kahit papano. Sa isang item nga siguro ay meron akong ten pesos, twenty pesos, depende po sa item. At ayan nga, sobrang sinisipag talaga ang Mommy Nica nyo dyan. Kailangan talagang rumaket. At ayan, kailangan ko rin masalansan ng ayos itong mga damit ni baby para naman ma-flex ko rin ang ayos sa video at magandang tingnan para naman maraming umakit bumili. Sa mga hindi po nakakaalam po paano nga po itong ginagawa ko ay hindi ko po binebenta yung mga damit ni baby. Nagsisilbi nga lang po siyang example sa live. Tapos doon na sila mag-check out sa mga basket ko sa aking TikTok shop. Ayan, nagla-live lamang ako everyday tapos i-flex ko yan sa kanila para makapili sila kung anong gusto nila. Hindi lang po mga pang-baby ang binibenta ko, meron din mga pabango at kung ano-ano pa. May mga unan din na ducky pillow na napakatitibay at ayan na nga, pagkatapos ko nga pong maayos at masalansan ng ayos itong mga damit at mga pamplex natin dito sa ating live, ay naligo na nga ako at nagbihis para naman maayos-ayos akong tingnan habang nagla-live. At ayan nga, sa wakas nga kahit papaano ay may nagche-check out, pa isa-isa, pa dalawa-dalawa o pa tatlo-tatlo, ganyan. At namamahinga nga po ako every one hour. Tapos pag okay na ulit, pag nakapagpahinga na ako, iidlip lang ako, ayan, mag-i-start na ulit ako mag-live. Ito po ang pinag-aabalahan ko ngayon. Nakakatuwa nga rin dahil sa pagla-live ko ay nadadagdagan din ng followers, patatlo-tatlo, paapat-apat ang ating TikTok shop. At ayan, tingnan nyo naman naging eksena, nilagyan ko na nga ng buy six take three. At ayan, tingnan nyo yung bahay namin. Maliit lang siya, nagbisto lang, may mini store dito sa loob. Ito nga pala yung mga naging benta ko ng mga nakaraang araw at tingnan nyo naman nakakatuwa kahit papano ay magkakaroon tayo ng commission dyan. Sa mga gusto nga rin po palang makita yung mga tinda ko, punta lang kayo dyan sa TikTok shop ko at i-click nyo lang yung basket na may araw na yun. At eto na nga ang Mommy Nica nyo, tapos na mag-live selling, mamaya na lang ulit. At salamat po sa panonood sa aking mini vlogs. Babu!